Uy, tatlong recipe na to kaya panoorin mo hanggang dulo. Magandang araw! Today magluluto tayo ng kutsinta, puto cheese at dulce de leche na pwedeng pwede mong idagdag sa iyong mga pinagkakakitaan. Madali, mabilis mabenta, kaya tara simulan na natin. one fourth cup ng sugar, ilagay natin sa kawali, i-caramelize natin at kapag nag-melt na to ay maglalagay tayo ng one fourth cup ng evaporated milk or tubig. Pwede pong tubig, yes po. Haluin natin ng ilang minuto at kapag tunaw na talaga itong ating sugar ay ilalagay natin itong cheap brand lang ng kondensada. Tuloy-tuloy lang tayo sa paghalo sa katamtamang init ng apoy hanggang ito ay medyo lumapot at kapag medyo palapot na po ito, pwede na nating i-off ang apoy. Mag-add tayo ng one to two tablespoon ng butter, then transfer natin, set aside na muna natin yan. Para naman dito sa ating puto ay kakailanganin natin ng dalawang piraso ng itlog. Batihin po muna natin yan, saka natin ngayon ilagay itong ating one cup ng sugar. Isa't kalahating tasa ng milk ang ating gagamitin. Lagay muna natin yung kalahati, haluin natin. Then ilagay natin ngayon yung vanilla, two tablespoon ng cooking oil, konting asin. Ilagay na rin natin itong two cups ng harina, two tablespoon ng baking powder at yung mga natitira pa natin na milk. At kailangan po yung ating gagamitin na baking powder ay bago para umalsa itong ating puto. Para matest mo kung bago ba yung baking powder mo, sa maligamgam na tubig, mag-add ka ng konti. Pag bumubula po yun, ibig sabihin active pa. Ako, since hindi naman ako madalas gumamit ng baking powder, kaya ang ginagawa ko, ang binibili ko yung maliliit na pakete para dalawang gamitan lang ubos na. Kasi one spoon na yan ay binuksan natin, tas na-stock, sumisingaw talaga kaya hindi na siya nagiging maalsa kapag ginamit natin. Sinala ko ng dalawang beses itong mixture na to para smooth talaga at sa keso, pwede namang liitan nyo kung pambenta. Ito po kasi pangkain namin at gusto ng mga bata yung maraming keso, kaya malalaki yung aking nilagay. Ito namang mga molde ay nilagyan ko lang to ng konting oil. Naglagay ako sa bulak tapos pinahid ko lang dito sa ating molde. At make sure po na nakapagpakulo na tayo ng tubig dahil kailangan kumukulo talaga yung ating tubig bago natin ngayon ilagay itong ating mga puto. At ito pong takip, kailangan po talaga may tela para hindi po magpatak-patak yung tubig niyan sa loob nitong mga puto. After two minutes, binuksan ko tsaka ko ngayon nilagay yung mga keso at tinakpan ko uli. Bali, ang total po ng oras ng pagluluto dito sa ganto kaliit na puto ay eight minutes lang po sa mahinang apoy. Kita nyo naman, napakabilis alisin sa molde at pagkakinis-kinis nitong ating puto cheese. At mag-proceed naman tayo dito sa ating kutsinta. Kung ikaw ay nasa lugar na wala kang mabila ng lye water, ganito po yung iyong gagawin. three cups ng tubig, maglalagay tayo ngayon ng one teaspoon ng baking soda. Baking soda po ha, hindi baking powder.
Papakuluan lang natin yan at pag kumulo na, iset aside muna natin, papalamigin muna natin bago natin gamitin. Ang lye water or lihiya po ay pangpakunat sa kutsinta, kaya kailangan po talaga itong ingredient na to. So dito nga sa isang bowl ay naglagay na ako ng one cup ng cassava flour, one cup ng all-purpose flour at one cup ng brown sugar. Ngayon pwede na nating ilagay yung ating pinalamig na tubig. I-mix lang natin at para mas gumanda pa yung kulay, mag-add tayo ng konting food color or atsuete powder.
Brown.
Brown sugar naman po yung ating ginamit kaya konti lang, yung gumanda lang yung kulay ay okay na okay na. Then salain natin ng dalawang beses para pinong-pino talaga itong ating gagawin na kutsinta. At same lang rin po ng puto, magpapakulo muna tayo ng tubig bago natin i-transfer sa bawat molde itong ating kutsinta. Ibabrush din natin or lalagyan rin natin ng oil itong ating mga molde. Yung mga harina pag natunaw, mabilis bumaba sa jar kaya haluin muna natin bago natin i-transfer sa ating mga molde. Same ng puto, mainit yung tubig tsaka natin i-steam ng twenty-five to thirty minutes. Mahinang mahina lang po yung apoy para walang butas itong ating kutsinta. At kailangan po yung takip ha, huwag pong kakalimutan, lalagyan po natin ng tela para hindi po magtubig-tubig itong ating mga ginagawang kakanin. Bali, ang ginamit ko nga po rito ay baking soda, pero na-achieve pa rin natin yung medyo makunat at makinis na makinis na kutsinta. Pag lye water naman po ang ginamit natin, tandaan po, wag po tayong masyadong maglalagay ng madami dahil meron po yang aftertaste. Ma-share ko lang po, last week gumawa ako ng kutsinta. Ang ginamit ko sa halip po na tubig ay coconut milk kasi isip ko mas masarap siguro kung may gata. Pero kapag po pala may gata, kahit lagyan natin ng lihiya, hindi po pala kukunat ang kutsinta. So bawat pagluluto, meron tayong bagong natututunan, kaya kung gusto mo makunat na kutsinta, tandaan po, tubig po ang ilagay at huwag coconut milk. Shout out nga po pala kay Ma'am Desa Salonga Mendoza na nag-request nitong ating recipe today. Hello din po kay Ma'am Mirna Sumagang ng Auckland City, New Zealand, kay Ma'am Maribeth Inting ng Plaridel, Misamis Occidental, Ma'am Milani Bonita ng Infanta Quezon at kay Ma'am Sean Gomez.